Medium.
Yes, sir.
Tsaka magaang siya. Yun oh. Another video na naman mga par. Oo. Pupunta ako ngayon ng SM, bibili ako ng helmet. Ito yung helmet na gamit ko, yung luma na to, Spider. So, bibilihan ko si Mrs. ng helmet, yung LS2 na pink na gusto niya, yung nakita namin. Then, ako yung ABG na helmet, eh masyadong mahal. So, ang plano ko, LS2 na lang din na helmet ang bibilhin ko para terno dito sa gloves natin, di ba? So, pagkakalam ni Mrs. yun ang bibilhin ko, yung ABG. Eh, gusto ko na rin sana bumili ng box natin sa likod para may mga nalalagyan tayo ng gamit at hindi may space pa tayo sa upuan. So, plano ko, bahala na mamaya kung anong, basta kay Mrs. LS2. Tapos gusto ko sana terno na lang kami LS2. Basta may maganda akong makitang LS2 mamaya, yun na lang ang bibilhin ko. Highway. Dito lang sa karamihan shortcutan ng mga papuntang Carmona dito. No, dito bawal, malaking subdivision. Bawal dito yung maingay na sasakyan, maingay na motor. Kaya one time nasita ko rito, dala ko yung luma kong motor, yung si Red, si Mio. So, eto ngayon na gamit natin, si Max Bell. So, syempre tahimik to. So, yung panahon hindi masyadong maganda, hindi ano, sana hindi umulan kasi wala pa tayong kapote. Oo. Umulan man, siyempre standby muna tayo sa SM. Mamasyal. So, sana makapag-video rin ako sa loob ng SM kasi mga naninita yung mga gwardiya doon eh, bawal daw eh, pero may nagkaano namang iba. Doon na lang siguro sa store ng bibilhan natin ng motor. Ay, ng motor, ng helmet pala. Sorry, sorry. O ayan, dumidilim na kung nakikita nyo sa likod ko. Ayan. Dumidilim na ang kalangitan. So, mamaya na lang doon tayo sa SM. So, ay mga par, nandito na tayo sa SM. Dito na tayo pupunta ng parking lot. Pa-parking muna tayo. Open parking.
So, ito, nakapila tayo. Alright, alright. Medyo mataas pa yung upuan ko. Dito mga par, meron ditong store ng mga Gille helmet. So, siguro titingin din ako rito bago pumasok sa SM. Pili tayo dyan. Alright. Tingin tayo ng helmet nandito. Gille helmet. Ewan ko kung puro Gille helmet lang nandyan. Digimoto. Tayo na. Ed. Ed. Thank you. Oh, sa tayo parking. Ayun na, abutan na tayo ng ulan. Kailangan na tayo makapag-park. Kaya rin, mababasa tayo ito. So, mamaya na lang mga par. So, nandito tayo ngayon mga par sa SM. Ito, Digimoto. Ito, tindahan ng Gille helmet. Pasok tayo. Ayan, mga helmet nila. Yung stock ngayon. So, bali, hindi pa dumarating yung mga stock nila. Ayan dito sa kabila, ang jersey, gloves, at riding jacket. Ito quality red. Yan siya. 1.9. Walang padding. Oh, meron sila rito. Upuan, meron. Puro Gille helmet lang ang brand nyo, sir. Gille helmet lang, no? Gille lang. So, yan. Sa mga gustong pumunta rito, malapit sa Dasma, dito meron Gille store sa may parking lot. Tapos, ang alam ko, sir, meron kayong store sa loob, di ba?
Opo, Gille Kiosk.
Gille Kiosk, nasa ground Appliance Center.
Tapat po ng Appliance Center.
O, doon lang kayo pupunta.
Ground floor po.
Sir, thank you, ah. Thank you. So, mga par, nandito na tayo sa SM. So, dito na tayo malapit sa motoworld. Ayan ang motoworld. Malapit siya sa food court.
Motoworld. Diyan tayo bibili ng helmet ni Mrs. Dito ko rin binili yung gloves ko. So, pasok tayo. Ito yung LS2. Yung nakursunadahan ni Mrs. Di ko alam kung nasaan na. Wala na yung pink na glossy.
Pink glossy?
Sino ba nag-assist sa akin nun sa akin?
Wala na. Yung ano yan, dual visor, sir?
Dual visor ba yun? Yung sinukat ni Mrs.
Yung ganun ba, sir?
Ah, yun.
Yung sa dulo.
Oo, medium. So, nandito. Ito mga pare, ito yung kursunada ni Mrs.
XL na lang yun, sir.
Ha?
XL na lang po.
XL na lang?
Yes, sir. Stock, may stock yan. XL.
Walang medium? Naku, maluwag sa kanya to. Ito pa naman gustong gusto niya.
Meron may mga bago nilabas, sir, yung ganyan, no? Nasa gilid na yan. May medium yan, sir. Same model naman yan dyan.
Hindi siya glossy.
Ah, hindi, sir. Meron din ganito.
Ito talaga na kursunadahan niya eh. Ang laki lang eh. XL. Saan yung gamit ko? So, yan. LS2 helmet. Sa kabila, AVG. Ito, AVG. Ay, LS2 rin to. Ito, AVG. So, mamaya na lang mga party, tingin muna tayo.
Mga par, uwi na tayo. Nakabili na tayo ng ating helmet. Gagawa ko ng video para sa unboxing natin. Bali yung kay Mrs. hindi tayo nakabili kasi walang available na size na gusto niya. Ang naandun is XL. XL nga ba? O, tama. Sa kanya is medium. Pati yung t-shirt na pinabibili niya sa akin, hindi ko nabili. Wala ring available na size niya. Extra small tsaka small lang. So, ito na yung ticket ko, nabasa pa. Ayan. Then yung helmet nating bago, nandito sa likod ko. Ayan. Let's go. Sir, nabasa, sorry.
Ayan, labas na tayo ng parking ng SM. So mga par, dito na nagtatapos ang ating video, ang ating vlog. So sa susunod na lang para sa ating unboxing ng ating bagong helmet. Ride safe!